Sinabihan ni Professor Vargas ang mga membro ng GSX kung sino man sa kanila ang makakita kay Moises, ipagbigay alam nila kaagad sa mga kapulisan. Pumunta si Diego sa bahay ni Aling Nadia dahil gusto niyang kunin si Moises upang dalhin niya ito sa mga sagrado. Itinago naman kaagad ni Aling Nadia si Moises para hindi ito mapahamak. At nagalit si Diego sa pagprotekta ni Aling Nadia kay Moises. Sinabihan ni Aling Nadia si Diego na itinaya ni Moises ang kanyang buhay para lamang sa kaso ni Roland. Naiinis na nga ng husto si Diego kay Aling Nadia na hindi talaga niya ilalabas si Moises. Kaya tinutukan niya ito ng baril upang patayin niya si Aling Nadia. Inagaw naman ni Melanie ang baril ng kanyang ama upang hindi ito magtagumpay sa kanyang binabalak para sa kanyang ina. Sa hindi inaasahan, naputok ni Diego ang kanyang baril at natamaan si Melanie nito. Samantala, susundin na nga ni Eleazar ang kagustuhan ni Jaime na kailangan niyang bumitaw sa kanyang katungkulan bilang pangulo at ang kapalit nito ang kanyang anak. Sobrang nagulat naman ang lahat sa pagbitaw ni Eleazar bilang pangulo. Pumunta kaagad si Eleazar sa kanyang kuya Jaime para pagsabihan ito na nagparaya siya para maging presidente si Rafael at nasaan na ang kanyang anak. Ngunit sinabihan lamang siya ni Jaime na patay na ang kanyang anak at nagreunion na si Danica sa kanyang ina. Kaya babawi si Eleazar sa panloloko na ginawa ng kanyang kuya Jaime. Maghiganti siya nito para sa kanyang anak. Habang isinagawa ang seremony para kay Rafael, sumugod naman sina Mang Istong at Grace dahil pinaasa lamang silang lahat na linisin niya ang pangalan ni Moises. Nakulong naman sina Mang Istong at Grace sa kanilang ginawang panunugod sa bagong presidente. At dito na nga inabuso si Grace ng mga pulis dahil ginahasa siya nito sa loob ng kulungan. Habang si Mercedes, papatayin na niya si Diego upang manatili ang kanyang sekreto. Pero hindi niya alam na alam na pala ni Rafael ang tungkol kay Christine dahil nakita ni Rafael sa bahay nila Moises ang litrato ni Christine. Noong nalaman ni Rafael ang sinapit ni Christine, sobra siyang nasaktan nito. At galit niyang tinanong si Mercedes kung bakit hindi ito sinabi sa kanya kaagad ang tungkol sa tunay na katauhan sa kalansay na nahukay sa construction site. Ano pa ba ang mga sekreto na kanyang itinago nito sa kanya? Dito na nga sinabi ni Mercedes kay Rafael ang lahat-lahat at humingi siya nito ng tawad sa kanyang ginawa kay Christine at sinabi rin niya kay Rafael na anak niya si Moises. Hindi makapaniwala si Rafael sa kanyang nalaman at sobra siyang nasaktan dahil nasira ang buhay ng kanyang anak nang dahil sa kanyang pagprotekta kay Justin. At hindi naman matatanggap ni Justin na magkapatid silang dalawa ni Moises. Gayunpaman, hawak na si Moises ng mga kapulisan at dito na nga siya pinahirapan ng husto nang dahil sa utos ni Jaime. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Pamilya Sagrado. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.